Wala, guys. Ah, ito 'yung senti, banat. Wala din 'yan. Ilaki na mo dito, kuya. Dalawa lang. Nakaw. Bayad ko 'yan, yun lang. Para wala hindi na banat, eh. Hindi mo na nagulo 'yung dugo, eh. Kailang magugulo 'yung dugo din, eh. Wala. Wala. Sumabit. Bato. Bato Sumabit. Bato. Meron, meron, meron guys. Eh, oh! ah! meron. Oh! Woo. Puta oh! na meron. S sorry po, sorry. Woo. Sorry oh! na kapag mura ako. Oh! <laughs> thank you po, thank you. Thank <laughs> you. Yeah. meron. Ha? Ano? Meron, meron! Yes! Meron! Guys! Nice. So, woo! <laughs> di zero. Salamat po! Ah, woo! Ah, <laughs> bayo ko, bayo ko ha? Ba? Bayo ko hupain <laughs> guys! So, tingin nyo! Woo! Ah, magalit! Magalit! Malaki ah! Malaki! Ha? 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 <laughs> bayo ko pala guys, bayo ko. Paano mo pad? kili mo lang. Hindi ka ano inyan. <laughs> ah. kili mo lang. Hu! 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 paldo Ha? Ay pat. Ay ay. Guys, guys. Ay tali, ay tali. Si si dela bachi the lord of the hill. <laughs> thank you, thank you. Sana may agat tamen. Nang nang ayos. Ay ah, tali, ay ah, tali. Abot mo sa akin dali. Melo, meron. Uh. Dukot, dukot banat banat bala bala ko dito sa ano bayo ko bayo ko pala guys ang gusto hello nanunungkab <laughs> jalan jaga dai balik guys. Kabang, abang pa. Kung balaki oh, hindi. Mamaya Halo, ulitin. Halo, na, na, tak muna. Ayaw. Pundi kangat 'yan. 'ya.

Patakiluan, na guys oh. Woo! Thank you! Woo! Guys, teka pa na. Ule guys! Ule! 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 Woo! Thank you! Thank you! Woo! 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 Bayo ko guys oh! Bayo ko na eh! Woo! Tingnan mo baka ano? Sinid mo na! Sinid mo na! Cut send! Sinid! Sinid sa ano! Sinid! Okay, maganda, tama. maganda, maganda. Woo! Bayo ko apain, guys. Bayo ko na bayo ko. Woo! Pwede pa bayo ko. Thank you po, thank you. Woo! Napakabait ka lang sa amin ng Panginoon, Diyos. Hule! Woo! 1-0. <laughs> dali, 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 Đi đâu bây giờ? Nói nè.